Ang sugal ay nag-aalok ng mabilisang yaman, ngunit madalas itong nauuwi sa pagkalugi, pagkaadik at pagkawasak ng buhay. Tinuturuan tayo ng Biblia na magtrabaho ng tapat at magtiwala sa Diyos bilang ating tagapagkaloob, hindi sa swerte o tsamba. Pinagpapala ng Diyos ang masipag, matapat at maingat sa pera.
Kahit dahan-dahan.
Ang bunga ng tapat na pagtratrabaho ay kapayapaan at katiyakan. Kapag umasa tayo sa madaliang paraan, nawawala sa atin ang mas malalim na biyaya ng pagtitiis at pananampalataya. Piliin nating parangalan ang Diyos sa paggamit ng ating pera. Talikuran natin ang tukso ng sugal at manalig sa tunay na kayamanang nagmumula sa Kanya. Panalangin. Panginoon, turuan mo akong magtiwala sa iyo at hindi sa swerte. Gawin mo akong tapat na katiwala ng mga pagpapalang ibinigay mo. Ilayo mo ako sa tukso ng sugal at ituro mo sa akin ang tamang paraan ng pamumuhay. Amen.